Sa panahon ng lindol at pagputok ng mga bulkan, madalas natin siyang makita sa ating mga telebisyon at marinig sa radyo. Siya lang naman kasi ang isa sa mga iilang eksperto ng ating bansa pagdating sa usapin ng geology at earth sciences. Ating kilalanin si D O S T Secretary Renato U. Solidum Junior o kilala rin ng malalapit sa kanya bilang Sec Rene. Lumaki sa Odiongan, Romblon sa isang payak na pamilya si Sec Rene. Kapwa guro ang kanyang mga magulang at panganay sa anim na magkakapatid. Siya ay namulat sa isang payak na pamumuhay.
May mga klase noon na mas maaga. So uwi ako, ako na magsasaing.
Hmm, mm.
Setup noon, walang gripo na uh, uh, water supply system na pupunta sa bawat bahay. So kami noon, nasanay kaming umigib ng tubig. Mm-hmm. Yun ang trabaho ko, mag, uh, mag-igib ng tubig. Kaya lumaki itong aking ano eh, forearm, no? Uh, nagsisibak ako ng kahoy. Nasanay na ako, maliit pa lang ako na, na aside from maglaro, meron chores na ginagawa. Sa lahat kami nagcho-chores.
Dahil madalas isama ng kanyang inang guro at librarian sa paaralan, library ang kanyang nagsilbing tambayan.
Mahilig ako magbasa dahil alam mo na anong gagawin mo.
Mhm.
Uh, eskwelahan yun, hindi ka naman pwede maglaro. So, tinitingnan ko yung mga libro doon sa library kung anong pwedeng basahin.
Kaya naman di katakataka na bata pa lamang ay laman na siya ng iba't ibang kompetisyon, partikular na ang may kinalaman sa agham.
Uh, yung nagsusunog ng kilay na literal na phrase, eh, parang gano'n na nga ang ginagawa namin.
Opo. Ah.
Kasi pag lalo kang lumapit sa ilaw, kailangan mo ilapit yung ilaw, baka masunog yung kilay mo.
Oo. So, literal na masusunog ang kilay mo kapag nilapit.
Oo, kasi lumalapit ka sa lampara, mainit yun, ha?
Opo. Pero hindi niyo ba naranasan, Sec, nung mga kabataan niyo na parang nagbulakbol kayo, mga nag-cutting kayo?
Wala.
Wala talaga?
Minsan lang ng college. Kasi may back, mahilig ako manood ng boxing. <laughs> Eh, live sa T V.
Opo. Opo.
Saka sabi ko, alam ko na yung tuturo dito. <laughs> Niloko ako ng aking mga kaklase. Hinanap daw ako ng teacher. Pero palagay ko hindi naman.
Opo.
Nakapagtapos ng bachelor's degree in Geology sa University of the Philippines Diliman si Sec Rene at nagpakadalubhasa sa master's degree in Geological Sciences sa University of Illinois, Chicago at P H D in Earth Sciences sa Scripps Institution of Oceanography ng University of California, San Diego sa Estados Unidos.
Ano po ba yung meron doon sa geology na hindi alam ng maraming tao ngayon, bukod sa onti ang pila?
<laughs> Parang kami ay inaalam namin yung proseso sa na nangyari para ganito yung lupa o bato o bakit nagkaroon ng mina o para mahanap mo yung mga oil o di kaya ano yung proseso na nangyari noon sa nakikita mong uh, mga bato o lupa sa kapaligiran na posible mo sabihin na most likely ito mangyari sa susunod.
Mhm. Mhm.
Ang geology would approach solving a problem by thinking of many hypotheses. Kailangan kang maraming possible explanations, no? Pero yung explanation na yun, kailangan mong itest.
Sinimulan ni Sec Rene ang kanyang karera noong nineteen eighty-four sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, isa sa mga ahensya ng Department of Science and Technology, kung saan hinikayat siya ng kanyang propesor sa U P at nooy direktor ng D O S T PHIVOLCS na magsilbi sa bayan.
Simple lang naman ang sinabi ni Doctor Punongbayan, kaya na-convince na rin ako eh.
Opo.
Sabi niya sa akin, hindi mataas ang sweldo dito, pero makakapagsilbi ka sa bayan.
Ano po yung naging tungkulin nyo dito sa D O S T PHIVOLCS?
Well, na, I rose from the ranks.
Mhm.
So, yung, yung entry position noon, during my time, yung Science Research Specialist. So, hanggang naging division chief ako, naging officer in charge ako ng uh, dalawang division ang nahawakan ko, geology saka volcano monitoring.
Mhm.
Naging officer in charge ako ng Office of the Deputy Director at naging director.
Mhm.
Up next,
Uh, para makatulong. And, uh, and for us back then, it's a matter of life and death.
dahil sa sipag, galing at talino, mula sa entry-level job, si Sec Rene ay naging director ng D O S T PHIVOLCS ng halos dalawang dekada.
Naging Undersecretary for Disaster Risk Reduction and Climate Change kung saan pinangunahan niya ang mga inisyatibo sa disaster resilience at climate action ng bansa. Undersecretary for Scientific and Technical Services hanggang maging kalihim ng D O S T.
Siguro isa sa hindi ko makakalimutan na uh, <clears throat> mga experiences would be when I was about to finish, eh, nagkaroon nga ng, well, there was a big earthquake in nineteen ninety, and then Pinatubo started to manifest na baka magkaroon ng malaking eruption.
Mhm.
So just before the climactic eruption ng Pinatubo, bumalik kami para tumulong sa uh, pagmomonitor ng activity ng volcano.
Ang pagputok ng Mount Pinatubo noong nineteen ninety-one ang kinukonsiderang second largest eruption of the twentieth century. At ito ay isa sa pinaka-challenging at pinaka-nakakakilabot na karanasan niya sa ilang dekadang career bilang geologist, earth scientist at bilang bahagi ng Lahar Monitoring Team.
So during that time, we knew na uh, based sa nakikita namin sa mapa na malaki ang crater ng Pinatubo, the old crater, um, and uh, na natabunan, and uh, yung ibang mga volcano sa Bataan, malalaki din ang crater.
Mhm.
So the likelihood of having an explosive eruption based on the information given also uh, nung dumating kami sa Manila would be, can be large. And uh, sa sobrang lakas ng eruption, uh, yung mga bato, luma-, yung bumabagsak from a distance, mga thirty kilometers to forty kilometers, so lumalaki ng lumalaki. So nakita ko yung devastation ng Pinatubo and the future devastation, yung tinatawag nating lahar, yung, uh, para makatulong.
Mhm.
And, uh, and for us back then, it's a matter of life and death. It changed my life and it gave me a better perspective sa urgency na, na dapat gawin ng, uh, bilang scientista at bilang, uh, nagtatrabaho sa gobyerno.
Mhm. Pero sir, sa tingin mo ba, meron pa po bang dapat i-improve or baguhin para sa sa um, disaster uh, resilience ng ating bansa?
Ah, marami pa. And I think hindi lang Pilipinas yan eh.
Mhm.
Uh, kapag sinabi mong disaster resilience, ang unang papasok sa isipan mo ay ano, survival. Pero hindi tama yon. Ang ating bansa, hindi lang dapat surviving, pero thriving. Kailangan natin mag-focus sa saving lives and livelihood.
So dapat palakasin natin hindi lang yung uh, pagtulong sa safety ng ating mga kababayan, kundi paunlarin din natin ang ekonomiya ng ating bansa, patibayin yung resilience ng mga livelihood para kahit dumaan yung bagyo, lumindol, ligtas buhay natin at ligtas yung ating kabuhayan.
At noong taong twenty twenty-two, pinangunahan niya bilang kalihim ng Department of Science and Technology ang labing walong ahensya, labing anim na regional office na ngayon ay labing pito na at walumput isang provincial offices sa pagsusulong ng science and technology sa pagpapaunlad ng buhay ng bawat Pilipino.
Nabanggit nyo nga rin po kanina na almost parang forty years na rin kayo sa serbisyo dito sa D O S T po, no? Para sa inyo po, Sec, ano yung pinaka-greatest accomplishment nyo?
Ako, masaya ako kung meron akong nagawa na uh, isang bagay na maipagpapatuloy ng susunod na uh, mga empleyado o henerasyon sa PHIVOLCS o sa D O S T.
Hene, apo. Apo.
Ang aking hangarin ay mai-direct kung paano pa mas magiging relatable and applicable ang siyensya, teknolohiya at inobasyon sa lahat. Ang D O S T ngayon, talagang nakafocus sa paano namin maaabot yung kagustuhan at maibibigay yung kagustuhan ng ating mga kababayan.
Opo.
Kung ikaw ay negosyante, paano ba makakatulong ang siyensya, teknolohiya at inobasyon na ang negosyo mo ay kikita?
Mm-hmm.
Kapag ang industriya ang pag-usapan, paano ba sila aarangkada? Pagdating sa kalusugan, paano ba sisigla ang health industry, ang health sector? Pagdating sa agriculture, paano ba sasagana?
Up next, alamin natin ang pananaw ni Sec Rene sa ilang mainit at kontrobersyal na katanungan sa mundo ng science and technology.
Simulan natin, Sec, sa religion at science. Kayo po ba, naniniwala po ba kayo? Ito naman, Sec, dumako naman tayo sa mga most controversial questions na talagang pag naririnig nila yung siyensya, ito yung usapin pa rin hanggang ngayon. Simulan natin, Sec, sa religion at science. Malaking usapin pa rin yan. Kayo po ba, naniniwala po ba kayo na may higher being?
Yes.
Kayo po, Secretary, paano niyo po ba marerelate po ang uh, science po sa faith po ninyo?
Well, may mga bagay na hindi mo ma-explain diretso ng science.
Mm-hmm.
So for example, bakit maganda ang mag, bakit maganda ang universe o maganda ang ganitong lugar? Ang akin lang is there are, there are things that uh, cannot be explained and things that uh, For me, if, if things are not beyond my control, nabanggit ko na yung aking buhay sa iyo, hindi ko naman plinano na umabot ako dito, bakit naging ganon?
Opo.
And I always believe that uh, God has uh, something prepared for us for our good. As long as uh, uh, we understand that and we believe in Him and, uh, and we, we take that opportunity given to us.
Mm-hmm. Ito naman, Sec, next question na controversial din. Totoo po bang merong aliens?
It has to be proven. Uh, nung nasa Estados Unidos ako, ang isang kabatch ko ay nag-aaral ng life beyond the earth.
Mm-hmm.
So, tumitingin kami <laughs> minsan sa mga samples niya kung ano yung pwedeng uh, trace ng, ng life sa mga bato at tinitingnan nila yung samples sa like from Mars and ano.
Opo.
So, i, yun yung pinoprove. We have to, ano, we have to see that. Ako wala pa akong nakitang, uh, wala pa.
Aliens po. Mga mukhang <laughs> aliens. Mga medyo hawig na aliens na meron na.
<laughs> Wala pa akong nakitang proof kasi wala, wala pa akong nakitang proof na merong life.
Ah, opo. Opo. Opo.
Eh, hindi ko gamitin yung word na alien.
Opo.
Kasi ang alien relative.
Mm.
<laughs>
Kayo po ba, naniniwala kayo na ang A I ay maaring maging problema o threats sa mga tao sa hinaharap?
A I is a tool and it has to be managed.
Mm-hmm.
So ang A I should be a human-centric technology.
Mm-hmm.
Ang sinasabi nga, yung trabaho na talagang tao lang ang pwedeng gumawa, hindi yun mawawala.
Mm-hmm.
Ang mga trabaho ng tao na pwedeng a machine or uh, technology ang gagawa, ga- mangyayari yun. So we have to make sure that the human make the work more human para hindi mawala ng trabaho. So we need to adjust doon sa changes para may trabaho pa rin ng mga tao.
Mm-hmm. Ito pa, Sec, isa pa sa mga controversial na questions din. Marami din nagtatanong, sa tingin niyo po ba marami pa pong mga misteryosong nasa kalawakan na hindi pa rin nadidiscover ngayon ng siyensya?
Oh, of course, marami pa.
Mm-hmm.
So for example, eh, sa dami ng mga stars and planets dyan, eh, wala kayang kapareho ng kondisyon ng, ng Earth versus the Sun, relative to the Sun, that will be conducive to life.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun yung mga tinatanong eh.
Opo.
So marami pang pwede kasi our depth of knowledge is limited. Hindi natin alam ang marami.
Mm-hmm. Opo.
So science needs to continue. The generation and under, generation knowledge and understanding of things.
should continue.
Opo. Pero ito, Sec, no, balikan ko lang po. Kayo po ay naupo bilang uh, D O S T sa PHIVOLCS po, no? At uh, binansagan ng marami na bilang fault finder.
Hmm.
Na o-offend po ba kayo doon?
Ay, hindi. Actually, ako nga nagsasabi nun eh. Minsan. Alam mo, sa totoo lang, ang mga Pilipino ay a fault finder race. <laughs> Mahilig maghanap ng kamalian.
Totoo. <laughs>
Mahilig magmamansin. Minsan di naman totoo.
Opo.
The only certified fault finder in government is those from PHIVOLCS. Ako naman, okay lang yung fault finder kasi eventually ang karugtong niyan ay solution provider.
Eto, Sec, sa inyo po bang pananaw, dapat po bang magkaroon tayo ng sariling uh, Virology Institute at uh, bakit?
At definitely, kasi uh, unang-una, hindi lang yan sa paghanda sa susunod na pandemya, pero sa ngayon makikita natin kung anong problema. Pagkain.
Hmm.
Uh, example yung sa African Swine Fever. Kung makadevelop tayo ng uh, pag-aral na maganda at magkaroon tayo ng pagka-develop ng vaccine uh, na angkop dito sa strain ng A S F na nasa Pilipinas, then yung problema natin sa supply ng karne mula sa baboy ay masusolusyonan.
Opo.
Kailangan na natin ngayon yan kasi nandyan yung mga sakit ng tao, ng hayop at ng halaman na nakakaapekto sa atin ngayon sa food security at yung kasalukuyang health concerns.
Opo. At ngayon nga, Sec, no, kayo po ang uh, pangalawa sa uh, most approved government agency sa Pilipinas, eh, ang D O S T with fifty-seven percent approval rate para sa fourth quarter ng nakalipas na taon. Kayo po ba, uh, Sec, satisfied po ba kayo sa ratings na ito?
Well, I, I thank the public for, uh, for giving us that, uh, recognition. The, the thing is, we need to continue more and do, do, do the programs that matter most.
Mm-hmm.
What is important is ginagawa ba natin yung ating magagawa ng tama given sa metrics ng na aming pinag <laughs> uh, agreehan, no? Ito ba yung, ito ba yon? So we need to make sure that we strive and, uh, further improve kasi, uh, we cannot just say na okay na tayo dyan.
Ito po, Sec, no, ano naman po yung impression na gusto nyong iwan sa mga tao?
Wala akong iniisip na impression na gusto kong iwan eh. Ang sa akin lang is, I'm serious in my job.
Mm-hmm.
And, uh, not everyone would know how, how much effort I, I give to my job.
Pagbuo ng mga oportunidad at pangkabuhayan. Pangangalaga sa buhay at ari-arian. Pagsiguro na ang mga likas na yaman ay patuloy na magagamit ng susunod na henerasyon. At kalusugan para sa bawat Pilipino. Ito ang mga prioridad ng Department of Science and Technology at nais ilapit sa bawat Pilipino.
Kayo ba, Sec, ano po ang uh, goal ninyo bago po matapos itong termino ninyo po dito sa D O S T?
Well, unang-una is uh, ma-institutionalize yung mga programa that will support the four pillars at magkaroon ng uh, commercialization na ng mga research and development uh, results, products and services from universities and from D O S T. Kasi yun yung finish line na dapat maab- ma- maabot ng mga researcher, magkaroon ng commercialized products.
Opo. Opo.
And hopefully, uh, with this, uh, ma- ma-merge ang science and business. Kasi yun yung uh, pinaka, ano eh, pinaka-ideal scenario. The science and the business community merges together.
Pero ito, Sec, ano naman po ang pwede niyong sabihin para po sa mga nangangarap na tahakin din ng science and technology?
Ang sa akin lang, be open-minded, be curious, and uh, just do your best. Ang science, technology at innovasyon, hindi lang puro matalino ang gumagamit ng science, technology, innovation. Ordinary na tao ay pwedeng maging successful kung gamitin ang siyensya, teknolohiya at inobasyon.
Mm-hmm.
Ang siyensya, teknolohiya at inobasyon para sa lahat. Hindi exclusive, inclusive.
Opo.
Kaya halina po kayo, gamitin ang siyensya, teknolohiya at inobasyon para mas maging maayos ang ating buhay, para magkaroon tayo ng mas mahaba at dekalidad na buhay, mas mayamang buhay, mas ligtas na buhay, at mas tuloy-tuloy na uh, pagkakaroon natin ng development, no? Magkaroon tayo ng uh, resilient and sustainable development.
Sipag, tiyaga, talino, at puso para sa bayan. Yan ang naging puhunan ni Sec Rene sa mahigit apat na dekada niya bilang public servant. Sa kanyang termino bilang kalihim ng D O S T, makakaasa ang publiko na mas pagbubutihin pa ng departamento ang mga programa nito sa agham, teknolohiya at inobasyon upang mapabuti ang ating kabuhayan, maprotektahan ang ating likas na yaman, at masiguro ang ating kaligtasan at ng ating ari-arian. Kaya samahan niyo ako sa susunod na episode na hanapin pa ang mga eksperto ng ating bansa. Ako po si A J Castro at ito ang ExperTalk.